Happy Mama. <laughs> Happy Mami, Mami, Mami. Mother's Day. Pagandang araw, pero kanina masakit ulo. Punta kami sa simbahan. <laughs> Ang aming trabaho ay hindi ko tinanggap kasi na-visit ang mangyan. Kasi before na kami sumakay sa tren, nagtanong siya, anong oras kayo dadating? Tiningnan ko ngayon yung schedule ng tren. 9:56 ang alis. So, nandun na kami ng 8:30. 8:30 dahil hindi nga namin sigurado dahil nagpalit ang schedule ng tren kasi magsasummer na. Before kasi mag-summer, iba na yung schedule, naiiba ang schedule dito. Pagtingin ko ng schedule, sinagot ko yung tanong ng amo. Sabi ko, aalis ng before ng 10, 9:56. Tapos, 10 minutes lang yung biyahe. So, siyempre, kalkulado na niya na kung anong oras ang dating namin. Ngayon, pagka gano'n, bumili kami ng ticket, back and forth na. Pumunta kami doon sa Incheck. Nag-ano ako kay PM, nagpadala kay PM sa mga ipot-ipot. Pagkadala ng ipot-ipot, de kami mahaba pa, mga siguro mga 9:20, tapos na kami magpadala ng ipot. Ngayon, umupo kami sa bar at nag-iintay ng aming alis. Sabi ni Mang yan, 9:40 na. Sabi ko sa sige. Sige. At kakoy bibili pa tayo ng tubig. Pagbili niya ngayon ng tubig na yon, siguro, nag-message yung amo. Wala kami. Aalis kami ng biglaan. Hindi naman namin maiintindihan yung message niya kasi nasa bag eh, o nasa bulsa. Hindi naman yung ang message. Ngayon parang nagparing siya ng siguro konti dahil hindi naman niya narinig. Hindi naman narinig ni Mang yan. Pagdating namin doon sa pwesto, sa istasyon ng kanilang pupuntahan namin. Sabi niya ni Mangyan, nako, tumawag yung amo. Tumawag daw yung amo. Sabi ko, Allah, bakit kaya? Di tinawagan ko na ng direkta. Yung pala may message siya, sabi ng amo eh. Sabi ko sa amo eh, ay senyora, narinig na kami. Sabi naman niya, eh, wala kami. Ay, so, oh, hindi mo gay ka nakita yung message ko. Sabi ko, ay, Santa Mariang malalapad, aring senyorang aring. Ay di, sabi ko siya, antay muna, at titingnan ko. No, sabi niya, bumalik na kayo sa inyo. Sabi ko, anong gagawin ko? Bumalik na daw ako sa amin muna. At hindi niya alam kung anong dating. Kaloka. Ako'y panting na panting na antay nga. Sumakit nga yung dibdib ko sa inis. Talagang ako'y mapapaiyak ko namang. Bago ka rin naman maka-prepare ng pagpunta doon. Santa Maria malalapad ka ako, aring senyorang ari. Eh, sabi ko, antay muna ka, senyora, dahil ang ano ng tren ay every 2 hours. Paano ako makakabalik agad sa amin? Sabi niya eh. Kasi antay muna at hahanap kita ng schedule na pabalik.
Nag-schedule.
Oh, yan, di binigyan nga. Swerte naman na ang kita agad namin ay di ngayon nando kami mga 10, yung nag-uusap kami 10, 10, 10:15. Matapos kami ng usapan, mga 10:20. Ba sabi ni Mang yan ay 10:52 daw, 10:52. Ah, okay. Okay laang, okay laang. Maya-mayaman din kay 10:55. 10, alas 11 na. Hindi na dating si Treno. Sabi ko, ako lalong naiinis. De, kalma amor, kalma. Ay isang oras na hindi pa nadating ang tren. Sabi ko, paano ka buhay na aring buhay na ari, Diyos ko Lord. Sabi ko, Lord, kung amin ari, amin. Ala, di, sa galit ko. Senyora, ikaw may telecamera sa buong bahay. Sabi ko gano'n, para lang ako makasiguro na babalik na kami. Sabi niya eh, bakit mo kayo tinatanong? <laughs> Bakit ikaw nagtatanong ng gayan? Sabi ko, wala naman. Sabi ko, gusto ko lang malaman. Wala nang sabi-sabi. Basta gusto ko lang malaman kako. O di natapos yung usapan namin doon. Yun, pagkatapos nun, ano oras kami nakasakay, siguro after 1 hour nga. Ay ngayon ay tumawag na uli. Naroon na raw sila sa bahay. <laughs> Diyos ko kako. Ay kako, no. No, nasabi ko na kako sa, oh, sabi ko sa amo ko, sa among yun eh.
Ay, nakasakay mo.
Kausap ko na eh yung matanda na balasubas. Sabi niya, sabi ko, no, hindi kami babalik. Kasi may problema nga kako ang ano, ang tren.
May problema ang train, kako hindi maganda ang schedule ng train ng dating. Sabi naman niya eh. Sabi niya eh, pipirma ka gaw, ano? Sabi ko, hindi man ako sumagot. Sabi ko, pwede ba Lunes? No, sabi niya, hindi Lunes. Kasi kung sa Lunes, kailangan ko pa yan dalhin sa munisipyo. Sabi ko sa lublob ko, Sabado at Linggo. Walay, uto, ano? Eh, matanda yun, eh, makulit nga eh, makulit. Sabi ko, ay siya, eh, kako, titingnan ko. Sabi niya, pumunta ka din ng Linggo. Sabi baga naman niya, from 10 to 11 daw laang. Sabi ko, Sabi ko, antay muna, hindi ko nga alam ang daan ng treno. At sasabihin ko si, di lalo na yun na imbiyerna. Ay, yun, ang pinagtapos ay sabi ko, sige na. Di, hindi ko na, sabi niya, eh, sa sige, ikay padadala ko uli <laughs> ng schedule uli ng train. Sabi ko, Jesus Mariones. Ah, nag-meditate kami dalawa ni Mangyan. Sabi ko, Muri, ay kung tayo tatanggapin pa uli sa matanda, talagang hindi ko na tatanggapin. Sabi ni Mangyan, oo nga. So ngayon, yun, nagpunta kami uli doon sa matanda. Niabot namin yung susi kasi nga ngayon ko iaabot ang susi before nung, after nung kami matapos na doon. Kasi hindi ko nga nadala nung Biyernes. Adi yun nga, nag-usap kami. Nasabi niya, nako, ay ako nakakuha ng kaunti doon sa, naghingi ako ng ayuda sa, doon nga, sa gobyerno na, dahil nga ang matanda kailangan, di Biyernes pa lang, ay siya naglikot-likot, naghanap-hanap na. Sabi niya, sa sige, at Lunes ay papupuntahin ko muna yung inano ko sa gobyerno at tatawagan kita kung Martes ay sabi ko, kung hindi naman kami napidi sa matanda, ay okay lang. Kahanap ulit ng panibago. Ay, Diyos ko, Rodi Lord. Bakit ganun ang buhay, no? Napaka-komplikado. Okay lang. Sabi naman sa akin ano, si Roberta, yung anak ng matanda, tay, may mas maigi pa. May mas magandang dadating sa'yo. Pero kung gusto mo, ay aayusin ko muna yung sa gobyernong mga pupunta din eh, kasi every hour daw yun. Palit-palit. Iba't ibang taong pupunta doon sa matanda. Eh, nalililigaligan sa ganong sitwasyon. Kaya sabi niya, alam mo naman na amor na gustong-gusto ko kita. Kaya nga lang ako ibig sabihin nakaano na siya doon sa gobyerno. So, ngayong Martes, di maintindihan mo kanya. Ay, sadyang ganun pagka hindi inyo. 5 minutes, hindi niya ako naantay. Narin na kami sa simbahan. Thank you very much. At mamaya uli, lalakad-lakad uli, papunta doon sa sentro. At maka-relax-relax naman. Happy mama. Bago uli, maya-maya yan o, simbahan o. Yan yung sinisimbahan ng aming, ng community dito ng mga Pilipino.
Yan, thank you. At mamaya uli. Yan. God bless sa lahat ng mama. Tapos na ang misa. Ito yung likod ng simbahan. Eh, ako'y umalis na dun sa loob ko. Kalamig-lamig na simbahan. Likod ko yung nananakit na, naliliyo na. <laughs> Ay, Lord, thank you. Pagpasensyahan na. Ah, parang kaya po, ari. Oo, oo, oo. Matatanda. Ang lalakas po naman ng loob ng matatanda dito. Walang nag-aalaga minsan. Kahit sila ay papapaug-paug na eh, 100 taon na eh. Hindi katulad sa atin na alagang-alaga matatanda. Sila ay di ni 85 years old pala na lang ay ano. Sila pa ang namimili. Sa atin ang matatanda ay alagang-alaga. Yan. Kami eh, bibili ng kaunti at makapagluto ng para sa Pesta de la Mama. O kaya madali namin ni Mangyan. Pero kami mag-aamusal muna ng dalawa. Ayan, kaganda ng sarado yung bar na yun. Ate, kukunan ko yung rose, amoreta yan. Tay, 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 kaganda ng rose. Tay, kaganda ng rose. Tay. Kaganda, hindi rose, ari eh. Ano ga ari? Anong halaman niya? Na baka madali pa ako ng jeep. <laughs> Tay mo na, dini, dini, dini. Ang cute ng halaman na ari, oh. <laughs> Ayan, oh. Ganda. Pati doon sa kabila, oh, ang ganda. Ay, sarado naman ang bar. Ganda, ganda. Ah, pulang-pula. Anong tawag diyan sa halaman na yan? Ganda, oh. Ah, parang maroon na ang kulay. Yan. At kami muna ay mag-aamusal. Tay, tay. Baka ako madali ng ano, ng jeep. Lahat, tawid tayo, tawid tayo. At pampahaba ng aking video. Ayan. Mga mama ay nagsisimba-simba. Nakakatuwa naman din lahat-lahat di lakad. Sumuot ka sa lahat ay lahat lakad.
Pagava un pacco di più rispetto a quello che ho pagato io, per cui dovrò pagare, te l'ho detto che ho negoziato a mani basse.
Simbahan, antik na antik eh. Isang Pilipino ang nag-iintindi dyan. Pinaka caretaker.
Ang lamig po pa din eh. Ano na ngayon? May 12. May 12. Ang degrees ay, magkano nga ang degrees? Kanina 14. Siguro na may mataas-taas na ngayon. Saan ka ta mag-aamusal? Doon uli. <laughs> Mag-aamusal muna kami. O tamo, parang kaya po ang iba oh. Merong maganda, merong hindi. Siguro, ay, abandonato na ang iba na rin. Abandonato na yung ano, yung apartment na yan. Wala na nag-iintindi. Pero meron, ayun ay mga estranghero na nakatira. Yung mga, tingnan mo, sarado lahat ang persiyanes. Ano mo rin, gusto mo sa McDo? Saan?
Saan ka?
May tao ka sa McDo.
Oh. Hindi ko mo.
Ta. Gusto mo? Ah, doon na lang sa ano? Sa sige. Aamusal na lahat, magpapasta uli mamaya. Saan ang daan din mo re? O diyan, diyan. Arin na gayon. Ah, asya. Dini na kami. Nasaan gayong bar na yon? Ayan. Ang daming ano. Yung kawali. <laughs> Ayan, papasok na kami sa bar. Mag-aamusal ng kaunti. Ayan. Dini. Yan. Yan na ba yon? Parang sarado. Ayan pala. Ha?
Pati pa kakape.
Oo. Hindi pa baga?
Opo, malayo pa.
<laughs> Sabi mo rin na. <laughs> Ah, doon pa sa labas. Ah, diretso na laang.
Hmm?
Diretso laang.
Hindi pa siya kanta.
Ah, doon sa minakanta pa. Yan, summer na. Summer, summer, summer na. Mga summers. Mga summers. Summers. Summer, summer. Wala na si Mang yan.
Ayan. Ay, alin ang mas mahal sa Pam o Italmark mo rin? Alin ang mas mahal ng Pam o Italmark? Mahal sa Pam? Yan, ang lamig ng hangin. Lamig po ang hangin. Ako'y masakit ang ulo kaninang umaga.
Hindi ko din niya.
Sa Pam, abi kasi mag-aamusal nga. Ano ba?
Go. Sabi na.
Tingnan natin kung anong laman ng Pam.
Pamparampa.
Supermarket. Yan. Pam, param, pam. Yan. Kung saan saan na napasok si Mangyan. Ba, may underground? Yo. Anong oras yun? Kumakalembang. Ayun, merry-go-round. Ayun. Ah, hindi. Walang ano, walang. <laughs> Teka, kukunan ko lang ang merry-go-round. Merry-go-round. Magiging bata tayo ngayon. Ayun, may naihi. Ayan, marami tsak nakakain dyan dahil Festa de la Mama. Festa de la Mama. Tinining, tinining. Yan, oh. Tapos sa mahangin. Ay, ang ganda ng... Oh, di ba? Ang ganda. Ah, pinalitan na pala rin dati, ari, ano, yung dilaw. Ang cute, oh. Ayan. Ang cute, ang cute. Ang cute. Ano nga gang halaman? Ito tinakabag eh. Madali lang itong itanim. Ang cute, oh. Cute, very cute. Ayan, kainan mamaya yan, mamaya. Merry-go-round. Meron ding ano. Ano nga tawag, ari? Yung ating pinapanood, oh. Ayan, oh. Ang cute. Yung nilalaro natin sa shorts. Mga kabakabayo.
Ah, yan. Ito na. Hanggang McDo na mo riyan. Diyan na tayo?
No, sarado din sa atin.
Ah, sarado ang ano. Siguro nagmamamama din. Ayan, doon na kami kakain sa McDo. At salamat sa Diyos. At Pesta de la Mama, ako makikipesta din. Ikakain ako ni Mangyan. Thank you, Mangyan. Kakain din ako. Oh. May mga fiori-fiori, oh. Argi tunay. Hindi, fake, fake pala. Ayan. Ba may ano? May merkato. Na?
Tara.
At babay na sa McDo na. Babu, babu. Yung crispy McWrap. Masarap yun. Wala bang ano? Yung, ano ba yun? Yung mahanghang?
Dini ka muna o-order. Dini sa bayaran.
Ah.
Ayan na yung mga resibo na.
Ah, okay. Ah, nag-aantay na lang.
Oo.
Smoky. Ang smoky. Smoky mismo. Eh, kulang ng oh.
Crispy McBacon.
Ikaw. Chicken? McBacon chicken? O yung crispy chicken McWrap?
Kahit ano?
Ah, sige, sige. Bye. Bye. Order na to.
Wala.
Tayo ta. Ayan. Cheat day. Cheat day, cheat day. At ito ay... I-message mo, Amori. Sabi mo, tatawagan right after na maka, ano ako. Sorry ka mo. Yan. Cheat day namin. Buwan ng mama, kahit hindi ako mama. Ayan. Tubig lang tayo. Yeah, kasi natin sa ano, sa basoyo. Nang tayo nagluluag.
Ayun, pwede.
Tayo. Opa, pa, pa, pa. Nakalive si PM. Nakain din eh. Bah, yan ba ang iyo? Kalaki wrap.
Hindi.
Ah, chicken la ah.
Chicken ba?
Ah, akala ko gay wrap.
Hindi naman. Hindi.
<laughs> Kaya, amore, adini dini ka. Adini aircon, aircon na. Kaya ako yung masakit ang likod dini. Ako naka-jacket pa rin. <laughs> Amore, ilagay mo ari dini. Iya. Nang hindi tayo pastidyo. Iya, dami. Oh, ang diabetes, ni Mangyan. <laughs> Thank you, Lord. Hindi mo kami ipinagkanulo doon sa amo na yon. Sadyang medyo-medyo yun. At sabi baga doon sa text niya sa akin. Yung pala, wala kayong intensyon na ano, na Na pumunta din eh. Aba, sabi ko, ano bang walang intensyon eh. <laughs> Kaya nagparoon eh sila ito pang malis. Loko din talaga yung matanda. Loko talaga, no? Akin na mo rin yun.
Ah.
Dahil yung matanda ay namura ko sana.
Hmm.
Kung siya hindi matanda, eh, hindi na rin ako sumagot. At hahaba pa. McChicken. Ano ba laki nito?
Hmm.
Double eh. Parang double.
Sa akin din.
Ba't dalawa ang, double ang patis?
Double nga. Hmm.
Ang dawa oh. Double patty. Tay, may chiclet ako. <laughs> Happy mama. Mama, mama. Happy mama. <laughs> Laki ah.
Hmm.
Dapat pala binigay na natin sa bata ang iba. Kaya mo ba yan?
Kain.
<laughs>
Nabawasan.
Uy, parang binabanat naman uli ako. Kahirap po ng aking katawan. Sala ako sa init, sala sa lamig. Sakit ng ulo ko ay. Nadada kasi kaya ako binabanat. Thank you, Lord. At kami hindi kami ipinagkanulo sa amo na yun. Kasi ang intention ko talaga doon ay yung bahay. Kasi nga, kailangan namin ng bahay ni Mangyan. Kaya sabi ko, pikit mata kong tatanggapin yon kasi bawal na bawal din ako doon dahil ngayon summer, nakaano sila, air condition. Paano ka mamamalan sa air condition? Mas gusto ko yung ako'y nahahanginan. Kasi yung mga amo ko dati, kahit balasubas ang mga yun din, pag sinabi ko, nako senyora, wag mo bubuksan ang aircon at hindi ako talaga pipili. Hindi talaga. Mas gusto ko ang normal na hangin. Marami pa. Diyan na muna kami sa matanda at na nagugulo. Ako na nahihiya din ako doon sa anak. Kung sakali na matutuloy ulit kami doon, di doon muna ako.
Ah.
Saka na maghanap pagka ano, parang, ewan ko, kung saan kami papadpad din ni Mangyan, hindi ko alam ah.
Kasi ang ano doon, ang pintuan doon, lahat automatic. Yung bang, pag pinindot mo, sasara yun ng kanya. Paano naman ako? Ang gusto ko yung hangin talaga. Pag nagtatrabaho. Nasa ibaba pa naman yung pinakamadaming linisin. At doon din ang kusina. Doon din ang sala. Nakulong, nakulong. Kaya lang doon may pintuan, ay di yung entrata, yung enter, at saka yung papunta sa swimming pool na hindi naman pwede mong hawakan kasi nga hindi mo pwedeng buksan kasi nasa ng kanya. Nasara talaga ng kanya sila. Paano mangyayari ka ako din sa... Ay, nung makita ko nga yung bahay, para akong binuhusan na parang, alayaan mo na, kaya tatry din natin. Kaya nangyari nga, sa pagpirma pala ang gulong-gulo na. Gulong-gulo ng matandang iyon. Ha? Naglalakad kami papunta doon sa istasyon. Ang sabi ko, Lord, sana ay maging smooth sailing yung aming pagpunta doon. Maganda ang usapan. Lahat ay maiitanong ko. Lahat ay magkakaintindihan kami. Ay, ayun. Doon pala sa pagpirma na yon, hindi na nagkaintindihan. Wala, <laughs> wala sila. Hindi ko na kulpa yun. Ang mayayaman kasi, gusto nila mamanipula ang mga tao. Eh, hindi ari. Kahit ako'y mahirap, hindi mo ako pipiding gaganunin lang. Kasi nga, ang iniintindi ko ay yung damdamin ko, yung pagtatrabaho ko yung wala kang iniintindi. Kasi kahirap ga naman ipinagtatrabaho ng marami kang iniintindi, na yung parang hindi ka at ease. Kaya nga tinanong ko kung may camera ang bahay. Sabi ni mangyan ako, ay kung may camera naman niya, sadyang hindi. E di itinanong ko na rin. Tapos eh, pasuplado pa siyang nagtanong ng, bakit mo ga tinatanong? Eh, maaari kang, malay mo ako'y mabanasan. Tapos bigla akong naghubad. Hindi naman maghubad ko. Halimbawa, iwinaswas ko yung damit ko. Kahirap ganang, hindi mo alam kung may nakatagong mga spy. Kahirap ga din ng ikaw ay nakatingin sa iyo ang may-ari. Alam ko, kahirap talaga.
Pinag-adya talaga ako ng Panginoon. Siguro ngay, sabi niya ni Lord, hindi kita pagtatagpuin. <laughs> Iinisin kita, amor. Iinisin kita. <laughs> Para hindi ka pumunta doon. E di, anong nangyari? After noon, eh hindi nga agad kami nakabalik. Ang tagal-tagal, may 2 oras kami nag-iintay. Diyos ko, Lord. Tapos, katutungtong mo lang ng bahay, ang sabi, bumalik kay Dinit, narinig na kami ko. <laughs> Loko talaga yun. Sabi ko, nako, manigas ka dyan. <laughs> Manigas ka dyan. Ayun, sabi namin, hindi na talaga. Hindi na kami. Bahala ka dyan. Kumuha ka ng, kung kainin mo yung kwarta mo. Kahit napakaganda ng offer nila, pag talagang hindi mo feel ang trabaho mo, kahit pa maliit ang sweldo mo, basta makakapagtrabaho ka ng mahusay. Hindi katulad nun, maayos ang sweldo, may bahay ka, may kotse ka, pero hindi worth talaga pagka hindi mo ano ang amo. Walang halaga. Walang halaga ang pera sa mangyayari naman sa iyo doon, sa pagtatrabaho doon. Oh, para kaming nasa numero doon. Alam kong yun ang pag-aanuhan namin. Eh, ay, sina Lisel.
No.
Antay mo na at may kakilala kami nakita. Ayan, tapusin ko na ha. At kami babati dun sa ano, sa kaibigan namin. Yun sila nagbigay ng trabaho. Sasabihin ko pasensya, hindi ko nagustuhan yung amo. Thank you ha. Happy Mother's Day. God bless all.
Hindi mo na po ito?